Lumaki si Sofia sa isang simpleng kapitbahayan sa lungsod, kung saan araw-araw ay isang pakikibaka upang matulungan ang kanyang pamilya na mabuhay. Mula sa murang edad, natutunan niya na walang libre sa buhay at na upang makamit ang kaunting dignidad, kailangan niyang magtrabaho ng husto. Ang maliit na negosyong bulaklak na itinayo niya sa Central Square, ang pangunahing pinagkukunan niya ng kita, isang tapat na paraan para kumita ng pera para sa mga pangunahing pangangailangan. Pagkain, gamot at ang paaralang pinapasukan ng kanyang mga kapatid. Alam ni Sofia na ang mga bulaklak na kanyang ibinebenta ay hindi lamang nagpapasaya sa araw ng mga bumili nito, ngunit nagdulot din ng kaunting pag-asa sa kanyang sariling buhay. Pagkatapos ng lahat, ang bawat talulot ay tila sumisimbolo ng isang tahimik na hangarin para sa mas mahusay na mga araw. Isang maulang hapon ng tagsibol, habang inaayos ang kanyang simpleng buket, napansin ni Sofia ang isang matandang babae na mag-isa na nakaupo sa malapit na bangko. Ang babae ay mukhang mahina, ang kanyang mukha ay minarkahan ng oras, ngunit mayroong isang bagay na kalmado sa kanyang tingin kahit na may maliit na pagbabago. Naramdaman ni Sofia ang hindi maipaliwanag na pagnanasa na bumili ng mga bulaklak para sa estranghero na ito, na para bang ito ay isang paraan ng pagbabahagi ng kaunting liwanag sa gitna ng bagyo ng mga paghihirap na iyon. Habang papalapit siya, inalok niya ang buke na may nahihiyang ngiti at tinanggap ito ng ginang ng may pasasalamat na tila higit na higit pa sa simpleng kilos na iyon. Hindi na siya nagsalita, nagpasalamat na lang siya at itinago ang mga bulaklak na parang isang yaman. Ang hindi alam ni Sofia noon ay ang babaeng nagngangalang Helena ay hindi lang basta matandang babae. Si Helena ay isang bilyonaryo, may-ari ng isang imperyo na nagmula sa malalaking kumpanya hanggang sa pandaigdigang pamumuhunan. Sa loob ng maraming taon, si Helena ay namumuhay sa pag-iisa, pagod sa mga kasinungalingan at pansariling interes ng mga tao sa kanyang paligid. Matapos mawala ang kanyang pamilya at madama na pinagtaksilan ng mga kaibigan, nagpasya siya na hindi niya ipaubaya ang kanyang pamana sa mga taong walang karakter.
Naghahanap siya ng isang taong espesyal, isang taong tunay na karapat-dapat na pumalit sa kanyang imperyo, isang taong may dalisay na puso at lakas na kailangan para parangalan ang lahat ng kanyang itinayo. At sa kauna-unahang pagkakataon sa maraming taon, naramdaman niya na maaaring natagpuan niya ang taong iyon sa batang florist. Sa sumunod na mga araw, habang nagpupumilit si Sofia na bayaran ang mga bayarin sa bahay at alagaan ang kanyang may sakit na ama, nagsimulang lumitaw ang maliliit na sorpresa. Mga gamot na hindi niya hiningi, mga bayarin na misteryosong binayaran at mga maalalahang regalo na naiwan sa kanyang pintuan. Hindi niya alam kung sino ang hindi kilalang katulong na ito. Ngunit nakaramdam siya ng labis na pasasalamat at kaginhawaan na matagal na niyang hindi naramdaman. Sa kabila ng kanyang pagkamausisa, hindi ito kinuwestiyon ni Sofia. Alam niya na minsan ang buhay ay nagdadala ng tulong mula sa hindi mo inaasahan. Isang araw, nakatanggap si Sofia ng imbitasyon na bumisita sa isang mansyon. Noong una, naisip niya na ito ay isang uri ng pagkakamali, ngunit naroon si Helena ng personal upang pasalamatan siya para sa mabait na kilos at mga bulaklak. Nagulat at medyo naghinala ang dalaga, tutal iba naman talaga ang mundong ito sa nakilala niya. Napakalaki ng mansyon, puno ng karangyaan at mga taong tila gumagalaw na para bang bahagi sila ng isang laro na hindi pa rin maintindihan ni Sofia. Ngunit sa kabila ng mga pagkakaiba, tinatrato siya ng matandang babae ng may paggalang at lambing na parang kinikilala niya sa kanyang kamag-anak na espiritu. Sinimulan ni Helena na ipakita kay Sofia ang kanyang imperyo, nagbabahagi ng mga kwento kung paano niya itinayo ang lahat ng ito ng may pagsisikap, ngunit isiniwalat din ang mga kahirapan sa pagpapanatili ng isang pamana sa harap ng labis na inggit at kasakiman. Matamang nakinig ang dalaga, naramdaman ang bigat ng responsibilidad na marahil ay gagawin niya. Unti-unting isiniwalat ni Helena ang tunay na dahilan ng kanyang imbitasyon. Kailangan niya ng isang tagapagmana, isang taong mapagkakatiwalaan niya na para ipagpatuloy ang kanyang trabaho at alagaan ang libo-libong empleyadong umaasa sa yaman na iyon para mamuhay ng may dignidad. Noong una, natakot si Sofia. Paanong siya, isang batang babae na halos walang sapat na makakain, ay sakupin ang napakalaking imperyo? Pakiramdam niya ay hindi siya handa, walang katiyakan, at kahit na medyo nagalit sa ideya. Ngunit si Helena ay matatag at mabait.
Ipinaliwanag niya na hindi siya naghahanap ng kayamanan o katayuan, ngunit sa halip ay isang taong may karakter, tapang at bukas palad, isang taong may tunay na diwa ng sangkatauhan sa kanilang puso. At si Sofia, nang hindi namamalayan, ay nagsimulang makilala ang sarili sa paglalarawang iyon. Para makasigurado, sinimulan ni Helena na subukan si Sofia sa pang-araw-araw na sitwasyon sa mansyon at negosyo. Pinatrabaho niya siya sa paglutas ng mga salungatan sa pagitan ng mga empleyado, pagharap sa mga sakim na kamag-anak na gustong magkaroon ng mana nang hindi siya karapat-dapat dito, at pagharap sa mahihirap na desisyon na nangangailangan ng empatiya at katatagan sa parehong oras. Ang bawat hamon ay isang aral at pagsubok. At si Sofia, kahit napagod, ay nagpakita ng integridad, kababaang loob at tapang. Hindi siya perpekto, ngunit hindi siya tumigil sa pagkilos ng may katapatan at paggalang. Sa gitna ng lahat ng ito, isang malalim na pagtuklas ang dumating sa liwanag. Natagpuan ni Sofia ang mga lumang dokumento at larawan na nagsiwalat ng koneksyon na hindi niya naisip. Si Helena ay isang matalik na kaibigan ng kanyang ina na namatay noong bata pa si Sofia. Ang koneksyon sa pagitan ng dalawang babae ay higit pa sa nagkataon. Ito ay tadhana. Naantig si Helena, sinabi sa kanya ang tungkol sa pangakong ginawa niya sa kanyang kaibigan ilang taon na ang nakalilipas na aalagaan ang kanyang anak kung may mangyari. Napagtanto ni Sofia na hindi siya nagkataon. Ang kanyang nakaraan, ang kanyang pinagmulan at ang kanyang kinabukasan ay magkakaugnay sa sandaling iyon. Sa wakas, pagkatapos ng maraming pagsubok, nagpasya si Helena na si Sofia ang perpektong tagapagmana. Sa isang simple ngunit makabuluhang seremonya, opisyal niyang inilipat sa kanya ang kontrol ng imperyo. Naramdaman ni Sofia ang bigat at karangalan ng sandaling iyon. Alam niyang hindi na magiging muli ang kanyang buhay. Ngunit alam din niyang dala niya ang mga pagpapahalagang dati niyang taglay, pagpapakumbaba, pagkabukas palad at pagnanais na gumawa ng mabuti. Ipinangako niya sa kanyang sarili na parangalan ang pamana na ito, hindi upang mag-ipon ng kayamanan, ngunit upang baguhin ang mga buhay tulad ng kanyang sariling buhay ay nagbago.
Ang bagong landas ni Sofia ay hindi madali, ngunit ito ay totoo. Siya ay naging isang makatarungang pinuno, isang babaeng laging naaalala kung saan siya nanggaling at kung saan niya gustong pumunta. Si Helena, sa kabilang banda, ay nakatagpo ng kapayapaan sa pag-alam na ang kanyang imperyo ay nasa may kakayahan at tapat na mga kamay. At ang batang florist na minsan ay nais lamang magbenta ng mga bulaklak upang makatulong sa kanyang pamilya ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago, buhay na patunay na ang tunay na halaga ay nasa puso, hindi sa pera o kapangyarihan. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na ang buhay ay maaaring mabigla sa atin sa mga hindi inaasahang paraan, na ang maliliit na gawa ng kabaitan ay maaaring magbukas ng hindi maisip na mga pintuan, at ang karakter na iyon ay tunay na kayamanan ng isang tao. Hindi nakalimutan ni Sofia ang mga simpleng ugat na humubog sa kanya at hindi tumitigil sa paniniwalang kahit sa gitna ng mga paghihirap, ang isang gawa ng pag-ibig ay maaaring magbago ng buong kapalaran. Natutunan niya na ang tunay na mana ay wala sa mga bank account, kundi sa kakayahang magmalasakit, magmahal, at gumawa ng mabuti para sa iba. Matapos ang seremonya kung saan opisyal na ipinasa ni Helena ang responsibilidad para sa kanyang imperyo kay Sofia, naramdaman ng dalaga ang bigat ng realidad na tumira sa loob niya. Hindi na lang siya ang babae sa plaza, nagtitinda ng bulaklak na may nakakahiyang ngiti. Ngayon, hawak niya sa kanyang mga kamay ang kapalaran ng libo-libong buhay na umaasa sa kapalarang iyon at sa mabuting pamamahala ng imperyong iyon. Ang gabi na sumunod sa seremonya ay isa sa matinding pagmumuni-muni. Mag-isa sa kwarto niya sa mansyon, nakatitig si Sofia sa kisame, magkahalong pangamba at pag-asa ang nararamdaman. Alam niyang magiging mahirap ang paglalakbay, ngunit nakaramdam din siya ng lakas sa kanyang dibdib na hindi niya namamalayan noon. Para bang ang lahat ng paghihirap ng nakaraan ay tahimik na pagsasanay para sa sandaling iyon. Sa kanyang mga unang araw, kinailangan ng dalagang umangkop sa mabilis na takbo, mga pagpupulong sa mga executive, pagbisita sa mga sangay, pagpupulong sa mga empleyado, mga desisyon na kinasasangkutan ng milyon-milyong reais at ang pressure na matugunan ng mga inaasahan ng lahat.
Kung minsan, nakaramdam siya ng pagkaligaw. Ngunit ang kakanyahan na nakilala ni Helena sa kanya, ang pagpapakumbaba at isang pakiramdam ng katarungan ay gumagabay sa kanya tulad ng isang matatag na kompas. Sa tuwing may dilema na lumitaw, huminto siya upang isipin hindi lamang ang tungkol sa kita, kundi pati na rin ang mga taong maaapektuhan ng desisyon. Kasabay nito, hinarap ni Sofia ang mga kahina-hinalang tingin. Ang ilang mga miyembro ng mataas na lipunan na sanay sa mga tagapagmana na nagtapos sa mga kilalang unibersidad ay nakita siyang isang nanghihimasok. Kinwestiyon ng mga matatandang empleyado ang kanyang mga kakayahan at kahit na ang ilang malalayong kamag-anak ay sinubukang manghimasok na gustong samantalahin ang sitwasyon. Ngunit si Sofia, na may tapang na tila lumalago sa bawat hamon, ay hindi nagpatinag sa sarili. Naalala niya ang mga aral na natutunan niya noong bata pa, ang mga gabing nag-aalaga sa kanyang ama na may sakit, ang taimtim na ngiti ni Mrs. Helena na naniniwala sa kanya ng walang iba. Sa gitna ng paghihirap ay dumating ang maliliit na tagumpay. Nagsimula si Sofia ng mga programa upang mapabuti ang mga kondisyon para sa kanyang mga empleyado, lumikha ng mga proyektong panlipunan upang matulungan ang mga komunidad na malapit sa kanyang mga pabrika at namuhunan sa edukasyon para sa mga kabataang mahihirap. Unti-unti, nagsimula siyang makakuha ng paggalang at paghanga, hindi para sa kanyang hamak na pinagmulan, ngunit para sa tunay na epekto na kanyang ginagawa. Ang mga tao ay nagsimulang maunawaan na ang batang florist na ito ay hindi lamang isang tagapagmana ngunit isang pinuno na may layunin, ngunit hindi lahat ay trabaho at responsibilidad. Natuklasan din ni Sofia na ang mansyon sa kabila ng lahat ng kadakilaan nito ay may laman. Si Helena, na minsang nag-iisa, ay naging isang kaibigan at tagapayo na sumabay sa kanya sa bawat hakbang. Nagbabahagi hindi lamang ng mga payo sa negosyo, kundi mga kwento ng buhay, mga lihim, at malalim na mga aral. Ang mga hapong ginugol sa hardin ng mansyon kung saan nagsimula ang lahat sa isang simpleng palumpon ng mga bulaklak ay mga sandali ng kapayapaan at tunay na koneksyon. Doon, naunawaan ni Sofia na ang kayamanan na walang pagmamahal at layunin ay pabigat lamang.
Isang araw, sa isang mahalagang pagpupulong, si Sofia ay nakatanggap ng isang hindi inaasahang pagbisita mula sa isang lalaki na nagsasabing siya ay malayong pamangkin ni Helena. Nagdala siya ng mga lumang dokumento at mga paratang na nagbabantang hamunin ang pagiging lehitimo ng mana. Iyon ang unang pangunahing legal na pagsubok ng dalaga at kakailanganin niyang gamitin ang lahat ng kanyang karunungan at suporta upang ipagtanggol hindi lamang ang kanyang mga karapatan, kundi pati na rin ang pamana na ipinangako niyang poprotektahan. Mahinahon niyang tinipon ang kanyang koponan, pinag-aralan ang bawat detalye at hinarap ang hamon ng may dignidad. Sa huli, nanaig ang katarungan at si Sofia ay lumakas. Batid na ang landas ay puno ng mga labanan, ngunit hindi siya nag-iisa. Lumipas ang oras at naging simbolo ng pagbabago si Sofia. Mula sa isang simpleng florist, naging babae siya na nagbigay inspirasyon sa libu-libo. Ngunit hindi niya nakalimutan ang kanyang pinagmulan. Patuloy siyang bumisita sa kanyang kapitbahayan, tumulong sa mga kaibigan at kapitbahay, at nagbahagi ng mga simpleng sandali na napakahalaga sa kanya. Naunawaan niya na ang kanyang pinakadakilang misyon ay hindi lamang upang patakbuhin ang isang imperyo, ngunit gamitin ang kanyang kapangyarihan upang lumikha ng isang mas mahusay na mundo. Si Helena, nang makitang namumulaklak ang batang babae, ay nakaramdam ng ginhawa sa kanyang puso. Ang dating nag-iisang paghahanap ay ngayon ay isang katiyakan. Si Sofia ay higit pa sa isang tagapagmana. Siya ang pagpapatuloy ng lahat ng pinaniniwalaan niyang makatarungan at totoo. At kaya, ang kwento ng mahirap na batang babae na bumili ng mga bulaklak para sa isang matandang babae ay naging isang walang hanggang pamana kung saan ang kabaitan, katapangan at sangkatauhan ay ang tunay na kayamanan. Kung naantig ka sa kwento ni Sofia at naniniwala ka sa kapangyarihan ng kabaitan at lakas ng loob na baguhin ang buhay, siguraduhin mag-subscribe sa channel. Dito makikita mo ang higit pang mga nakaka-inspire na kwento na nagpapakita kung paano mababago ng maliliit na kilos ang mga tadhana. At gusto kong marinig mula sa iyo, Ano ang aral na higit na nakaantig sa iyong puso sa kwentong ito? Iwanan ang iyong komento, ibahagi ang iyong mga ideya at sama-sama tayong bubuo ng isang komunidad na puno ng pag-asa at inspirasyon. I-click ang button na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Magkasama tayo!